Aliga, si Cimik. Eh, fabri. Eh, lo kalau dah. Eh, leh, leh, leh. Eh, leh, leh, leh. Mencau. Menaluk. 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 At masaya ka! Namumula ka eh! Hindi maharap naman mo, namumula. Agad doon, pula? Hindi ba ito ba? Patak, pal... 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 Pal...

Man million views. Boss, video mo lang ha. Lagay mo sa release yan. Ma, ilokano ka ha. Lagay mo sa to ha. Ano mo. Pag-alog yan pero marunong mga sinsiwit. No? まあ。<Okay. S 2> <like> <laughs>